Well, before talaga, uh, dyan sa UAAP, when you're gonna transfer, same, uh, I think it's the uh, same school, no? Uh, parang ganon, same. Uh, na naglaro sa AP, two years ang binibigay eh. Okay, andyan yung panahon nila naalala niya, anak na kasama sa paglaro si Jerry Pinggoy. Oh, yeah. Yan yung anak oh. niya, nag-two year residence yan. At saka yung, yung naglaro sa FU, yung si uh, Hubert Cani. Yan, naglaro ah. siya siya, yan. Eh. Mga, mga, mga ano yan. Eh. Pero, pero pa isa yung uh, uh, swimmer naman to, si Mikey Bartolome. Okay, ayan, eh. So, masyadong mahaba para sa kanila. Para uh, nasabi na naipanggit nila yung pros and cons ito. Uh, medyo masyado nang misa na de depressed na yung player. At sa, sa tagal, wala siya mapaglaruan. Okay, uh, especially lang pag outside basketball kasi basketball kahit pa paano meron no pero sa so UAP, UAP kasi buo yan eh hindi na naman basketball tayo uusapan natin eh so nakita nila yung parang uh, negative na nadating ng 2 years kaya dumating nga yung sa tawag na, na law ni ano ni Senator Pia Cayetano Cayetano Yes yung kanyang Republic Act 10676 Okay? Uh, in, in ano lang, may reduce lang yung residency period to one year. Yun, yun, yung, yun yung nangyari. Okay? So, so yung concern ng mga ating mga netizens with regards sa ibalik sa two years, eh kailangan gumawa ng other law to supersede itong law ni Senator Pia Caetano. Kasi eh, this is a law national law hindi mo pa pwedeng banggain to, sal salungatin. Kailangan, papasok ka doon. Ngayon, ito maganda pare, especially sa mga, ito, toto to, maganda. Tatanong ko sa aking uh, bubwit, no? ito, yung, ito yung ginagawa nilang, hindi naman tawag, uh, nalulusutan na nalulusutan na yung yung rule yung, eh. yung si UAP okay nagkaroon niya ng hole na yung pag school to school of the same tournament Dari, yan nga, UP Lasal, same tournament yan. Okay, yung residence mo, consider, pasok na rin ang eligibility mo. Yes, okay. A, one year, minus one ka na rin. Ah, ah. Ang <laughs> galing, ano? Ah, oh, para, oh, oh. para, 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 uh, para ma deterrence para, o oh, mag-isip-isip ka, mag-one mag year kalipat. residence ka, li, bago lumipat, bawas na rin ang playing years mo. Tama. Ah, magaling, Tama. ah. magaling, magaling, magaling. Pero mas magagaling ang mga eskwela na <laughs> nagre-recruit. Okay? Since ang UAP, ito sabi, ganta ganda na pagka ano sa akin eh. Ang UAP ay nagsisimula sa second semester. Okay, which is September, ang seniors. Okay, alam mo bang ginagawa pala nila? Yung kukuhanin nila para hindi masayang yung one year, residency and one year eligibility. Okay? Ini-enroll muna nila sa non-UAAP school ng one semester. Then, kukunin. Pag kinuha nila, so much siyempre, hindi galing UAAP. Dumipat na eh. Ah. So, magwa one year residence yun, Gumagana residence lang hindi ah. tinamaan yung playing years. Uh, ah. I-enroll lang uh, <laughs> ah. enroll lang per sem. Kukunin ng second sem. Tapos another per sem. So naka one year kasi yung UAP season second sem mm. for the following year. So ganun ang mga ginagawa ngayon ng mga ano ng mga UAP. Kasi nga eh yung nasa save nila yung one year uh, eligibility. Okay. Uh, sa mga sports sa alakir, ha, meron hong residency. Okay. Yung tinatawag na period of adjustment ng player sa pag-aaral, sa environment ng skwela. Okay. Naglalaro ngayon, si AP yung one-year residency may kasama ng one-year eligibility. For example, lumipat ka, you still have three more playing years, magiging dalawa na lang yun. Okay. Kasi kinainanong residency and eligibility. Okay, ang hmm. ginagawa naman ng iba, ini-enroll muna sa iba, tapos hmm. kinuha nila, magre-resign sa one year, na save nila yung isa na eligibility kasi okay, technically nanggaling sa non-UAP team, dahil in-enroll muna ng isang same sa isang non-UAP school. Ah, kala ko talaga John. Oo, correct, correct. Galeng, galeng. Makakaano na kumbaga residence lang ang inano, residence lang ang ang ano niya, Hindi ang Pero yung, yung eligibility, intact yung, pa rin. Intact pa rin. lalo, na, lalo na kung pasok sa playing years, yung bata pa yung player. Ah. Eh. So pasok na pasok. Magaling, magaling nga eh. Uh, ganun yun. So parang nangyayari, uh, para ka rin galing sa ibang team. Kaya ito sila, si yung mga yung mga ganyan nangyari si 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 ano yung sa UA eh uh, ang ko ye ye enroll muna sa isang ano yan eh <laughs> sa University college School. of okay no kinetic siguro college of CHK ah. <laughs> muna yon eh hindi pa makakadiretso sa UP yun, eh wala nga yun muna hindi sa isang kasi hindi ano para kunyari pag ano technically hindi magaling magaling sila magano gumawa ng